Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Joenela Bianca D. Aguilar. Ito po ang aking Day twenty-five devotion para sa ating three sixty-five Daily Devotions na pinamagatang Wala na nga bang mga apostol ngayon? At ang Bible verse po natin matatagpuan sa Ephesians two verse nineteen to twenty. Ang sabi po dito, consequently, you are no longer foreigners and strangers, but fellow citizens with God's people and also member of His household, built on the foundation of the apostles and prophets, with Christ Jesus Himself as the chief cornerstone. At sa Tagalog naman po, sa makatuwid, hindi na kayo mga dayuhan o taga-ibang bansa, kundi mga kababayan na ng mga hinirang ng Diyos at kabilang sa kanyang sambahayan. Tulad ng isang gusali, kayo itinayo sa pundasyong inilagay ng mga apostol at ng mga, at mga propeta, na ang mga batong panu-, panulukan ay si Kristo Jesus. At ang teachings po natin ay number one. There are no more apos-, apostolic office today. Yung sinasabi po dito, na wala na po yung mga apostol ngayon, yung mga, um, sa ngayon po, sa may present ngayon. Pero, syempre, nung dati, meron po. Pero ngayon po, wala na po. Wala na po mga apostol, apostolic office ngayon. Wala na po mga apostol. And number two po, the apostles and prophets teaching are the foundation of the church. Um, di ba yung sa Old and sa Old, sa Old Testament yung mga, uh, mga apostles, at sa New Testament naman po yung mga prophets. Um, par-, parang parehas lang naman kasi sila. Parehas nilang tinuturo yung salita ng Diyos. Parehas nila tinuturo yung Panginoon. Um, about yung tinuturo nila sa, ano, sa ating Panginoon na, um, yung mga, ano, yung mga tinuturo nila sa atin. Um, pare-, parehas lang po sila ng tinuturo, and yung mga learnings nila parang ipinapa, ipinapasa nila sa mga tao noon nung, nung may ano pa, nung may mga apostolic office pa. Pero kasi ngayon wala na. And number three po, the apostles are witnesses of Christ. Um, saksi sila sa lahat ng ginawa ng Diyos. Sa, even sa, ano, sa features ni Lord, saksi sila doon. Um, kasi sila, di ba, sila yung kauna-unahan, di ba? Mga apostles and pro-, and mga, ano, mga apostles, di ba, witness sila kung paano, kung paano gumalaw si Lord, kung, um, kung anong kakayahan na meron siya, di ba? Um, parang nasaksihan ng mga apostles, di ba? Parang ang swerte niya rin nung unang panahon. Siyempre, sino bang hindi gugustuhin na makita kung paano nag-umpisa ang lahat, di ba? Siyempre, parang mamamangha ka pag tinignan mo ngayon. Parang mamangha ka na ganito na pala, ganito na pala kadami, ganito na kalaki yung mundo.
And number one application naman po, embrace the apostolic function of being sent ones. Um, di ba sabi nga po, wala na po mga apostle, apostolic office today. Um, parang tayo bilang sinugo, um, parang bilang isang, bilang ano, sent ones tayo, parang embrace na, i-embrace natin yung ano, yung salita ng, salita ng ano, Panginoon, di ba? Bilang tayo ngayon mga taga sent ones, parang ipalaganap pa rin natin, ipalaganap natin yung mga tinuro ni Lord, yung mga laman ng Biblia. And number two po, connect people to the Savior Jesus Christ. Um, bilang mga sent ones, um, for example, sa ating pamilya, di ba, kunwari ikaw lang nakakilala kay Lord, parang sila i-connect mo, parang dadalhin mo sila, parang dadalhin mo sila sa, ano, kay Lord upang makakonect din sila, di ba? Parang ang pangit naman kung ikaw lang nakakonect sa, um, sa pamilya niyo. Um, syempre, um, gusto ni Lord, buong pamilya kayo. All the nations, di ba? Gusto nga ni Lord all the nations na naglilingkod sa Kanya. Um, syempre, ano, madaming process yun. Kaya sana parang ang um, process natin ngayon ay sa pamilya muna. Diba? Parang ang ganda ng buong pamilya kayo, naglilingkod kay Lord, sama-sama kayo nagpupuri at nagsasamba sa Kanya. And last po, work toward transformation under the authority of Christ. Um, yun nga po, bilang mga sent ones, um, parang i-ano natin na may pagbabago tayo. Parang mag-work po, ma, parang i-ano natin, ipalaganap natin yung pagbabago, di ba? Parang ano, um, work, uh, work on transformation, di ba? Um, work on tra- work toward transfer under the authority of Christ. Um, yun po, um, parang magsilbi, ganun, magsilbi tayo, um, pa, sa ating Panginoon. Um, ipalaganap natin siya kasi gusto niya yun, yung pinapalaganap natin yung salita niya upang mas maraming makakilala sa kanya, diba? Although kasi dapat yung parang ano na siya, parang dapat kasi kilala na talaga na lahat. Pero syempre hindi naman tayo pare-parehas. At saka may iba-iba, may iba't ibang relihiyon na nalaganap, di ba? Kaya hindi natin naman maano na dapat talaga nakilala natin siya kasi siya yung gumawa ng lahat ng meron tayo. Even, even yung buhay natin, siya ang, siya ang may-ari, di ba? Kaya da-, tayo bilang mga sent ones, mag, um, i-work on natin na mapalaganap yung salita ni, ni Lord para all the nations na maglingkod sa Kanya, di ba? Unti-unti, kahit papaano. Uh, may nakakilala sa Kanya everyday. Um, may nakakalag, may nakaka, may nakakarinig, may nakaka, um, may na, may nakakabasa ng salita niya kasi gusto ni Lord na ipalaganap natin yung, yung salita niya. And yun lamang po ang aking devotion ngayong araw. Sana po may natutunan kayo at huwag natin itong kalimutan na i-share sa ating mga mahal sa buhay, sa ating pamilya. At huwag mo natin silang kalimutan na i-connect sa ating Panginoon. And yun lamang po. God bless po sa ating lahat.